Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Muling hiniling ni Senior Citizens Party List, Cong Rodolfo, ang dagdag taas ng pensyon para sa ating mga lolo at lola. Sana naman ay ito ay maipasa para matulungan ang ating mga senior citizens. Ayon sa page ng Senior Citizens Party List, hinihiling ni House Committee on Senior Citizens Chairman at Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes sa Department of Finance at sa Department of Budget and Management na maglaan ng direktang subsidy sa Social Security System o SSS. Ayon kay Congressman Ompong Ordanes, para ito sa 1,000 increase sa buwanang pensyon na nasa 3.6 million sa SSS pensioners na nangangailangan ng 43.2 billion na taunang subsidy mula sa national budget. Sana ito ay maipasa na para sa ating mga lolo at lola.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!